Hello mga kapets! Welcome back ulit sa aking channel at ngayon time check alas nuwebe na ng gabi. Pero kailangan ko pa rin gawin ito dahil Sabado maglilinis tayo ng ating mga breeding tub at aquarium. At umpisa na natin dito sa five gallon tank. Ito yung breeding at conditioning tank ko. Ginagamit ko ito sa pagbe-breed at pangkondisyon ng aking mga breeder ng danio. So halo-halo yung mga danio ko dyan na female. Merong yellow, merong green, at may mga long fin. So ayan, gagamit tayo ng scrub. Ito yung sponge na may scrub sa likod. At uh, yun yung pangkakaskas natin dito sa glass. Uh, safe naman to, hindi nakakagasgas ng glass. And eh, kailangan nyo lang siguraduhin na malinis at exclusive nyo lang na ginagamit ang scrub na to para sa paglilinis ng inyong mga aquarium. So huwag kayong gagamit ng ginamit na sa kitchen o may bahid na ng chemical na tulad ng mga dishwashing liquid. So very no-no tayo dun dahil delikado yun sa ating mga alagang isda. So ayan, scrub natin mabuti hanggang sa matanggal. And kung mapapansin nyo, uh, pati gilid at ilalim nililinis ko talaga, inaayos ko para walang matirang mga dumi at maging clear talaga yung ating glass mamaya. And ito nga, siphon ulit tayo dahil yung mga dumi na tanggal dun sa pag-scrub natin ay bumaba na, nandito na sa bottom. So kailangan natin tanggalin yan. And kung mapapansin nyo rin pala, itong aqua plant ko dito. So totoo po yan, no? Live plant po yan. At ayan nga, medyo sira na yung kanyang mga dahon at ganun din dito sa loob. Sa conditioning tank ko, two point five gallons yan. Uh, marumi na rin. So mga may lang nandun. Lilinisin natin yan at ipapakita natin mamaya ang resulta. So dito muna tayo. Ito naman yung ating pinaglalagyan ng mga fry ng danio. Yung mga napahatch natin, dito natin ilalagay.
So ayan, kung mapapansin nyo, hindi pantay-pantay yung laki nila dahil meron ako nilagay dyan na second batch at third batch. So yung first batch na ilipat ko na at ang naiwan na lang dyan yung second at third. So ito naman, silipin natin yung aking mga balloon mollies. So kukunti na lang yung balloon mollies ko dito. Yung mga balloon talaga to, yung mga uh, long body na i-out ko na. So in-out ko ng lahat yon, yung mga long body ko para mag-give way dito sa pagbibreed ko ng mga Danios. Dahil dalawang klase nga ng Danios ang binibreed ko, yung standard at yung mga long fin. So yung mga Danios kasi pag naglay ng eggs, uh, sobrang dami. Kaya kailangan ko talaga ng space. So medyo babagalan ko yung pagbibreed ng mga balloon mollies, lalo na yung mga long body. And focus lang ako dito sa short body balloon mollies at dito sa mga Danios. So ayan nga, meron ako nakikita dito na mga medyo malalaki na at kailangan kong ilipat na yan. So nagiging mas malaki na sila kumpara dun sa iba and halatang halata na yung pagka, uh, pagkakaiba. So malayong malayo na talaga yung body size nila and baka magkaroon na naman ng cannibalism nga at makain nila yung mas maliliit sa kanila. And eto, nagsalang ulit ako ng yellow danio. So long fin po yan mga kapets. Yan, isang female at dalawang male. Yung medyo payat, yan yung dalawang male, at yung mataba, yan, yung malaki yung tiyan, female po yan. So ayan, nag-spawn na sila, naghahabulan, and kailangan nating hayaan muna sila dyan magdamag. So nagsalang ako nito ng bandang alas nuwebe, kanina ay mga eight thirty siguro nung isinalang ko sila. So hahanguin ko ito siguro mga alas diyes niya. Alas diyes na bukas para sigurado talagang naging maayos uh, yung kanilang pag-spawn at ma-fertilize yung kanilang mga eggs. At ito yung aking isa pang breeding tub ng mga Danios. At yung sa kabila ay balloon mollies ang nandun. So ito yung mga first batch ko, nandyan na. Nandyan yung first batch ko. Ayan mga kapets, kung nakikita nyo, malalaki na sila, no? Ang bilis lumaki. Uh, na-hatch yan ng August fifteen, yung mga first batch ko, yung malalaki na. Ayan, August fifteen lang yan ha, nag-hatch. Pero tingnan nyo naman yung laki niya. Ang dami na nila, ang lalaki na nila. At may hinalo na rin akong second batch dyan. Yung, ayan, kung mapapansin nyo, yung susunod na laki, yan yung mga second batch. Yung mas malalaki na, uh, nasa one inch na mahigit yun. Yung length na, uh, body length nila, yan yung mga first batch. And yung susunod naman na laki, yun yung mga second batch. At ito na yung third batch ko. Uh, ito yung mga napili ko. Mayroon pang mga ano dyan, may mga third batch pa doon na mas maliliit. At ito nga, ililipat ko na. Ayan, yellow na yan. Yellow long fin, may isang nahalo lang na green. Yung natira dun sa second batch. So ngayon ko lang siya naisama.
And meron pa doon mga second batch, kaso medyo late yung paglaki nila dahil hindi nga pantay-pantay talaga yung laki nila kapag uh, nagde-develop sila. So may mga nauna talaga, may mga naunang lumaki yung mas matatakaw, kaya kailangan alisin natin yung mas malalaki kasi natatalo yung maliliit sa pag-consume at pagkain. So nauunahan sila, mas mabilis kumain at mas matakaw yung mga yon. At ito na nga pala yung resulta mga kapets. Ayan. So malinaw na malinaw na ulit yung tubig. Uh, bukas mas lilinaw pa yan. At ito yung glass niya, malinis na malinis na. Wala na yung mga dumi, wala na yung algae. So yung harap lang, yung nilinisan ko, yung side, uh, kabilang side, right tsaka left, hindi ko masyadong hiniscrub, tsaka yung nandun sa dulo. So itong harap lang kasi hindi ko talaga sila makita kung ano na yung development, ano yung status nila kapag malabo itong dito sa harap. Sa top view naman kasi hindi mo masyado makikita talaga. So advantage, kailangan yung front lagi malinis. At ayan na nga yung plant. Yan yung aqua plant natin kanina na panot-panot na at durog na yung mga dahon, nalulusaw na. Kailangan rin kasing alisin yun dahil pwedeng mag-cause ng uh, masamang epekto yun dito sa ating uh, aquarium, sa conditioning ng tubig. So ayan, malinis na dahil bumabaho yun, yung mga nagdi-decompose na dahon, uh, bumabaho yun, baka makakuha pa ng sakit yung ating mga isda. Ganun din dito sa two point five tank. At nandito yung mga male danios ko, yung mga neon green long fin. Ayan, iniingatan ko tong mga to dahil long fin tong mga to at gustong gusto ko talaga yung ganitong kulay. Kaya lagi kong binabantayan yung conditioning at yung lagay nila. So yung kondisyon ng tubig kailangan lagi maayos, malinis. So mga nag-ano ko dito, nasa sixty percent yung water change ko, sinaction ko talaga, siniphon ko. At ito nga, kung naaalala nyo sa nakaraang video ko, na feature ko dito yung lumot. Yan yung nakuha ko dun sa malapit sa aking trabaho dahil napakaganda niya. So sinubukan kong ipunla dito. So ayan, kailangan lang laging moist. Uh, kailangan gustong gusto niya laging uh, basa yung paligid niya tsaka yung lupa. So yan, lagi ko ni-sprayan yan umaga tsaka gabi bago ko pumasok at pag-uwi ko. So ayan nga. And hanggang dito na lang muna talaga ang aking video na to dahil ako'y medyo inaantok na. So sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na kayo. At kung hindi naman nakakahiya sa inyo mga kapets, ay share nyo na rin tong video na to. So maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Fish!